Salamat sa iyo. Ikaw ang dahilan kung ba't ako'y naririto.
Hello guys, uh, today's video, magkakabit ako ng salamin ng Mitsubishi Outlander kasi nabasagan siya. Bali, sasabay ko na rin yung mga nagtatanong sa akin na nag-apply sa agency kung bakit daw hindi pa sila nire-reply ng agency. Unang-una, ang hiring po sa amin is sa Australia at dito sa New Zealand. Pero sa ngayon, ang New Zealand kasi nagbago yung immigration, ay waiting sila ng job order yung aming agency dyan sa Pilipinas. Kaya hindi pa nakapagpadala ng mga tao na Pilipino dito sa New Zealand. Bali, uh, merong job order is yung sa Australia lang. Bali, may share ako sa inyo, yung isang katrabaho ko na si Kuya Kelvin Abad, uh, kasamahan ko siya sa Doha, Qatar. Bali, nag-apply din siya sa aming agency na Cyrus Global. Ang nag-assist sa kanya is si Ma'am Ann Cyrus. Siya rin yung nag-assist sa akin noon, panahon na nag-apply ako. So, di ba, nag-apply siya, si Kuya Kelvin, then uh, na-interview, tapos waiting for result, eh, okay na, pasado na, ang tagal ng, uh, ang tagal ng update sa kanya ng Cyrus. Then, nagpasya siya ng hingi ng request na kung pwede ay ilipat siya ng Australia na pag-apply. So, sa New Zealand ang unang apply niya, bali nilipat siya sa Australia na pag-apply. Ngayon, eh, nandun na siya sa Australia. Then, explain ko na rin pala kung ano ang kaibahan ng New Zealand at Australia. Bali, same company lang naman po siya, same agency, but the different branches. Bali, mas malaki yung sahod sa Australia kaysa sa New Zealand. Kasi ang New Zealand po ay walang placement fee. So means wala kang babayaran ni piso. Ang gastos lang is yung medical. Sa Australia naman po, uh, merong placement fee na two hundred forty-five thousand. Uh, babayaran po yun ng buo kasi sa Australia is walang salary deduction like uh, Middle East. So sa mga uh, nag-apply dyan sa agency namin, uh, maghintay lang po kayo ng update ni agency kasi sila rin po ay nag-aihintay ng update mula sa employer or sa immigration ng job order. Bali pag meron na po job order, uh, baka sin- uh, i-update na po kayo nila. So, yun na guys. Uh, okay na yung kinakabitan ko na bintana kasi basic lang din naman sa inyo yan sa mga taga-Banawe boys or sa mga marunong magtanggal ng mga siding-sidings is basic lang sa inyo yan. So, okay na guys. Yun lang guys. Maraming salamat. Geng geng.